Yang, bigyan mo yang.
Sige po, pikit po tayong lahat. Lord, salamat Panginoon sa hapon ito, Panginoon, na muli, Lord God, aking itinataas sa magandang panahon, Panginoon. Salamat, Lord, sa pagkakataon ito, Panginoon. Nandito kami, Lord God, upang ipagdiriwang, Panginoon, ng aking kaarawan at ng aking kaarawan, Lord God, ng aking bunso, Panginoon, na si Yami. Lord, dalangin ko, Panginoon, na bigyan mo po, Panginoon, ng mahabang buhay ang aking anak, Lord God, mula sa kanyang uh, ngayong kaarawan, Panginoon, hanggang sa kanyang paglaki, Panginoon, ang iyong patnubay, Lord God, ang siyang manguna maging sa akin, Panginoon. Lord, dalangin ko, Lord God, ang iyong pag-iingat, Panginoon, sa aking pag-alis, sa, sa aking pamilya, Lord God, na maiiwan, Panginoon. Salamat, Lord, sa buhay, Panginoon, na iyong pinagamit, Lord God, lalo-lalo na po, Panginoon, sa Santiago family, Lord God. Dalangin ko, Panginoon, na ibuhos mo, Panginoon, ang pagpapala, Lord God, hindi lang sa financial, kundi sa physical, Panginoon. Salamat, Lord, sa bawat kalakasan, Panginoon, na iyong pinagkakaloob, Panginoon. Dalangin ko, Lord God, na ma-enjoy namin, Panginoon, ang bawat oras, Lord God, na aming uh, ginagawa, Lord God, ngayong hapon, Panginoon. Ito lang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kanta, happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday. Mami! Yan.
Happy birthday, baby.
Happy birthday. Yay!
Ulit, ulit, dito pa.
Oh, bilis na yung mami kasi, hip.
Dito ka, oro ka dito. Yan.
Lagi, lagyan mo ng kwan.
Ate! Hihi.
Yay! Yan, ngiti na si Kwan.
Ay, be, tabi!
Tayo rin.
Ipi! Ipi, ipi na konti. Dalawa kayo, kayo kayo ko.
Yay! Galing ah!